Bibigyan po kita ng one thousand.
Uy, maraming salamat, kuya. Salamat, kuya.
Masaya na po kayo?
Opo, salamat.
Nakita ko si nanay, oh, naglilimos dito. Kaya balikan natin siya. Nay, anong ginagawa mo dyan?
Na, iniwan po ako kanina ng asawa ko. Eh, pinalayas niya kami eh. Ito yung mga gamit ko. May kariton.
Ah, ganon. Teka. Ano po yung ginagawa nyo dito?
Nangihingi po ako.
Nangingi kayo ng limos.
Oo.
Saan ba kayo galing?
Sa taga San Fernando po, San Fernando po ako umuwi.
Taga San Fernando kayo. Bakit po kayo napunta dito?
Yung, yung kasama ko po, taga rito sa Guimba. Eh, nag-away kami, diyan kami natulog kagabi. Binugbog niya ako kayo ng umaga. Pinaalis ko na. Eh, kaysa naman saktan niya ako ng saktan. Pati mga aso ko, ayan, oh.
Ay, ganon. Galing pa po kayo sa Guimba.
Oo.
Sa Guimba, Nueva Ecija.
Oo, Nueva Ecija.
Tapos naglakad lang po kayo papunta dito.
Oo, may, may ano kami, may kariton.
May kariton po kayo.
Yun ang pinakabahay namin, kariton.
Ibig sabihin, nakakariton kayo papunta dito.
Oo.
Naglakad lang po kayo.
Oo, tatlong araw.
Sino pong kasama nyo?
Eh, yung kasama ko nga po, eh, yung binugbog ko kayo ng umaga.
Yung asawa nyo, pinalayas kayo.
Oo.
Nasaan po yung asawa nyo ngayon?
Eh, pumunta doon eh.
Bakit po kayo nag-away?
Bumalik doon. Eh, gusto niya kasi mamalimos ako, eh, nilalagnat ako tatlong araw, di ba umuulan?
Ah, bali gusto po ng asawa nyo, mamalimos kayo para big- bigay mo sa kanya yung pera.
Mamalimos ako. Oo. May, oo. Kinukuha niya lahat ng pera ko eh. Tapos eh, ano, binugbog niya ako kanina doon. Eh, umalis na ako.
Binugbog po kayo.
Oo, pati nga mga aso ko.
Kanina lang.
Eh, nang umaga, pati mga aso ko, dito niya ako binibira sa ulo, hindi sa ano, kasi pag sa ano, kasi minsan pinapulis ko na yan. Nagkaroon ako ng pasa.
Bakit po, ano pong ginagawa nyo dito sa Pampanga?
Ayun nga, pumunta kami sa kanila, pabalik-balik lang kami kasi wala na kaming bahay, na-demolish kami.
Na-demolish po yung bahay nyo.
Oo.
Pumunta kayo dito, naglakad lang kayo, nakagariton. Ngayon, dinala ng asawa mo. Ngayon, naiwan po kayo dito.
Oo, kuya, kasi kaya nang umaga pa ako dito, nakaupo.
Kanina pa po kayo dito. Kaninang umaga pa po kayo dito, nakaupo, humingi ng limos.
Oo. Nanghingi ako ng oo.
Kasi nadaanan na po kita, nakita kita, humingi ka nga ng limos. Kaya ganyan kita binalikan.
Kailangan, hindi ko nga po alam tindahan dito, dito lang kami, may nagbibigay ng tinapay, pero kanin wala, tsaka tubig.
Kumain na po ba kayo? Ah, kumbaga, kumakain lang po kayo sa bigay ng mga dumadaan dito.
Tingnan ako ng malamig. Oo, pero
Ilang araw na po kayo dito?
kagabi lang, doon nga kami natulog doon, oh, sa may bakante doon.
Ah, kagabi pa po kayo dito, natulog po kayo doon sa may damuhan doon.
Oo, doon kami natulog. Dumating kami dyan, yan.
Delikado po, ang tataas pa naman ng mga damo, oh.
Eh, ngayon, di, doon, doon malinis.
Baka may ahas pa dyan, buti hindi kayo natuklaw. Pagkatapos mo dito niyan, saan kayo pupunta?
Eh, uuwi na po ako, kuya, kasi yung mga aso ko lang, kaya gusto ko makabili ng tulak-tulak.
Saan po kayo uwi niyan?
Sa San Fernando, eh, dyan sa palengke.
Sa San Fernando, eh, ang layo-layo pa dito.
Oo, dito ako dadaan sa, ano, dito, sa Magalang daw.
Maglalakad kayo, magko-commute.
Maglalakad.
Mag-commute na lang po kayo.
Ay, hindi po ito pasasakayin eh.
Ay, oo, ang dami nyo palang aso, no?
Kaya kailangan,
Saan kayo matutulog mamayang gabi?
baka dito na lang ho.
Dito kayo matutulog sa may kanal.
Hindi ko rin maiwanan yung ano.
Ang baho-baho po dyan, ang dami pang mga lamok, oh. Nay, nasaan ho ba yung mga anak nyo?
Yan, ha? Ay, sa Bisaya po ako. Yung, yung tunay ko pong asawa, namatay na po. Dalawang taon na po kami kasama dito, dalawang taon pa lang. Yung una kong asawa, taga Kaban- Cabanatuan, sa General Nati- Natividad.
Ah, bali yung mga anak nyo nasa Bisaya.
Bisaya, sa lugar ko.
Wala kang anak dito sa Pampanga.
Wala, wala ako.
Ilang taon na po kayo dito?
Ay, matagal na ako dito. Mula nung naging asawa ko yung asawa kong namatay, ay, dito na ako. Pero hindi naman yung dito. May, may bahay kami. Siyempre, namatay na. Nahiya naman ako makituloy doon. Sa Cabanatuan, sa General.
Sa Cabanatuan. Yung asawa nyong nangbugbog sa'yo kagabi, nasaan siya ngayon?
Yung, eh, andoon siya, pupunta siya doon sa Guimba.
Babalikan ka pa niya dito mamaya.
Hindi na ako siguro, hindi niya na ako babalikan dito.
Lagi kayong nag-away.
Lagi niya ako binubugbog. Sabi ko sa kanya, iniwanan mo ako dito, ito lang huli, hindi ka na makakabalik sa akin, hindi na rin ako sasama sa'yo. Kasi ilang beses niya ako iniwanan, iniwan niya ako doon sa, ano, sa San Isidro.
Oo.
Iniwan niya ako doon, sa San Isidro, mabuti may tumulong sa akin. Nagpahatid ako dito hanggang sa, sa labas, doon sa Tarlac. Tapos dito, papunta dito, naglakad na lang ako. Ay, ayaw ko na sa kanya sumama.
Ang layo-layo po ng nilakaran nyo, no?
Kaya, anong oras?
Ilang oras po kayo naglakad?
Araw.
Ay, araw, ilang araw po kayo naglakad?
Eh, galing kami sa Guimba, tapos dito kami natulog kami. Pang-apat na araw yun, saka tatlong gabi, pangatlong gabi.
Ay, ganon.
Eh,
Apat na araw tsaka tatlong gabi po kayo naglakad. Saan po kayo kumakain nun?
hindi, nagluluto kami kasi may kaldero kami.
Ah, nagluluto po kayo. May, may kalan po kayo.
May kaldero kami. May kaldero kami.
Asan po yung kalan nyo?
Eh, may kalan ako dyan, yung super kalan. Namin pag umulan.
Pag umuulan po, saan kayo sumisilong?
Hindi, yung magkasama pa kami kasi yung, yung kanto namin parang bahay yun, may bubong.
Oo. Hindi, ngayon po, mamaya niya, pag umulan, kasi malapit ng ulan, no?
Ay, yun nga. Yun, yun nga ho. Yun nga ang problema, kuya eh.
Umaambon na nga po eh. Ilang taon na po kayo, Nay?
Inay na ako.
fifty-nine.
Kahit, yan.
Nakarami na po pala kayo eh. Tingnan ko nga po yung barya nyo. Nakarami na po pala kayo eh.
Ah, hindi, nakakahiya din kahit papaano.
Oh. Oh, nakarami na pala kayo. Puro ano eh. Siguro may ano nito, may three hundred nito o two hundred, ganon, no? Bali, pagka nakaipon ka niyan ng pera, uwi ka na sa San Fernando.
Oh, maglalakbay na ako papunta ron.
Maglalakad lang po kayo, no? Mga ilang araw po yung lakaran nyo?
Eh, mga siguro kung mga apat dahil babae ako eh.
Apat na araw po.
Oh. Pero nung
Kawawa naman po pala kayo. fifty-nine years old na po kayo. Malapit na kayong mag-senior. Tapos maglalakad pa kayo ng malayo.
Sir.
Kaya po kita binalikan kasi gusto po kitang bigyan ng kahit magkano lang po. Gawin nyo, alis na po kayo dito, maghanap po kayo ng makakainan nyo, kain muna po kayo. Eto po, bibigyan po kita ng one thousand.
Uy, maraming salamat, kuya.
Huwag po kayong iyak kasi talagang deserve nyo po talagang mabigyan po ng pera.
Salamat. Salamat, kuya.
O, mag-ingat po kayo ha.
Salamat, kuya.
Masaya na po kayo.
Opo, salamat. Kasi mahirapan ako eh, maulan. Nilalagnat ako tatlong araw na eh.
Maraming salamat, kuya.
Buti nga po, nakita ko po kayo. Buti dito po ako dumaan.
Kasi,
Kala ko po kasi kanina may tinitinda lang kayo. Tapos napatingin po ako sa side mirror ko. Yun, nakita ko po, naglilimos po kayo. Kaya ganun po ako bumalik dito.
mm, ingat, nahirapan ako.
Mag-ingat po kayo ha. Itago nyo po yung, ano, yung pera na yan. Baka makita pa po sa inyo. Baka hold upin pa po kayo dito ng mga masamang loob.
Gamit. Doon na lang kayo matutulog. Kaya lang itong aso ko.
Opo, matulog na lang po kayo doon sa maraming tao. Huwag po kayo matutulog sa walang tao. Baka po ano pong gawin nila sa inyo. Baka pagtripan pa po kayo. O, sige po, mauna na po ako ha.
God bless po.
Okay po. God bless you po.
Salamat. Salamat.
Sana po makatulong po sa iyo yan.
Makakatulong ito. Malaking bagay na ito, kuya. Makakabili na ako.
Okay po.
Salamat.
Sige po. Ayun guys, may natulungan na naman tayo. Kawawa naman si nanay. Tinanong ko siya kanina kung sino kasama niya. Kasama niya daw yung kinakasama niya kagabi. Pero nag-away daw sila, binugbog daw siya. Kaya ang ginawa daw ng lalaki, umalis daw siya, iniwan niyang mag-isa yung asawa niya. Sige guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. At kung nagustuhan ninyo yung video na ito, paki-comment na lang kung taga saan kayo. Para alam ko kung hanggang saan umabot yung mga video natin. Sige guys, thank you and God bless us all.